Ed na to. Malakas gumante sa pangtitrip mo.
Tara, samahan niyo kami bumiyahe ngayon from Atimonan, Quezon to Ilocos Sur. Makikisabay tayo sa mga artistang pauwi ng probinsya ngayong mahal na araw. eleven hours drive mula dito sa amin sa Atimonan hanggang sa Ilocos Sur. Here we are! Welcome to Ilocos Sur. five in the morning kami umalis ng bahay pero walang traffic at ngayon nakarating kami dito sa Ilocos Sur ng four p m Pero according sa map namin, yung final destination namin, three hours pa simula dito sa entrance ng Ilocos Sur. Grabe, first time namin magbiyahe na ganito kalayo at isa lang ang driver namin, yung asawa kong Sri Lankan.
What? Oh my God!
Ang pogi! Pogi ni Kiko!
Legit ang layo guys, almost fourteen hours ang biniyahe namin simula sa Atimonan, Quezon hanggang dito nga sa bahay na kaibigan namin dito sa Ilocos Sur. Bumiyahe din sila guys, yung mga kaibigan ko, pero galing lang silang Manila kaya mas nauna sila sa amin dito. Madilim pa nga nang umalis kami sa bahay at ngayon naman dumating kami dito madilim pa rin. At pagkatapos nga kumain ng mga buwayang pagod, konting kwentuhan lang tapos diretso tulog, bukas na lang tayo babawi. So every night guys, ganito ang setup ng tulog namin. Wala munang ganap, pagod ang lahat. Good morning! First day natin dito sa Ilocos Sur. At sa barkada nga, syempre, hindi nawawala ang taong masipag. Mula noon hanggang ngayon, kahit saan kami magpunta, siya talaga ang unang nagigising para mag-asikaso sa barkada. At syempre, bago nga kumain, dapat may selfie. At hindi lang basta selfie guys, ha? Kailangan niya naka point five. Alam niyo na, sikreto ng mga sexy. Ngayong first day namin, grabe, pagkatapos namin kumain, nag-ready agad kami para makalabas. Ang dami namin planong puntahan. Meron kami itinerary na pumunta kami dito, isa na ron ang Pagudpod. Pero mas inuna namin pumunta dito sa malapit, sa Vigan, sa Baluarte. Bago pa lang kami pumasok ng Baluarte, sobrang excited namin. Hindi lang kami, pati yung mga bata kasi nga first time namin dito. Pero grabe, pagpasok mo pa lang, sobrang dami ng tao. Umaga nga na pumunta kami dito, pero hapon na nang naumpisa namin mag-tour dahil nga sa sobrang daming tao. Naubos yung oras namin dito guys, yung akala namin marami kami mapupuntahan ngayong araw na to, hindi pala. Kaya kahit mga pagoda na kami, pati na mga bata, in-enjoy pa rin namin para naman hindi sayang yung entrance na binayad namin, di ba? Pero as in, na-stress kami sa sobrang daming tao tsaka sa sobrang tagal namin naghintay. At ito nga, three o'clock na nang nagsimula kaming mag-tour. Mukha lang kaming masaya dyan, pero ang totoo, pagod na pagod na pagod na kami. Pero in fairness, ang ganda rito sa Baluarte.
You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, going around, going around every party in L A. Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine.
And now I'm all up on you, what you expect. But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you.
Si Ed na to. Malakas gumante sa pangtitrip mo. Hi, good morning!
Kain na ulit guys, dito naman tayo kakain ngayon sa baba ng puno. Iba talaga ang feeling pag nasa probinsya ka. At this time, kumpleto kami, pati yung family na kaibigan namin nandito. Sila nga pala yung naghanda ng pagkain para sa amin. Sobrang napaka-accommodating ng mga tao dito guys. Ang sasarap din na pagkain dito sa Ilocos. Expectation versus reality ang nangyari sa amin. Alam nyo ba yung mga plano namin na nakalista sa itinerary namin? Dalawang lugar lang siguro yung napuntahan namin dun. Grabe, hindi talaga advisable na lumabas ng mahal na araw, mas lalo na malayo. Hindi kami na traffic pagpunta rito ng Ilocos, pero nung dumating kami sa Ilocos, sobrang daming tao. Kaya ang nangyari sa amin, sa Baluarte lang kami nakapunta at saka sa Vigan, sa Calle Crisologo. At dahil taga dito nga yung kaibigan namin, dinala niya kami dito sa beach na malapit sa kanila. Public beach resort dito guys. Pag napunta kayo ng Ilocos, puntahan niyo tong beach na to. Maganda dito guys.
Hmm. Yeah, mommy is... Wow, very cute, goat.
Four days din kami nagstay dito sa Ilocos at ito na nga yung huling day na mag-stay kami dito. Pabalik na kami ng Atimonan, Quezon. Grabe, ang daming tabakong pinapatuyo dito.
Itong mga to, ano to? Ito yung taba, ito yung tabako na gilag na dinadry. Ah, mais pa yan. <laughs>
My mother come.
She will take all.
This is very bad.
At syempre, bago nga tayo umalis, hindi natin pwedeng palampasin ang bakura ng kaibigan namin si Daphne dito sa Ilocos Sur. Ngayon lang kami pumunta dito simula nang dumating kami. Tamang lakad-lakad lang habang ina-enjoy mo yung view. Nakakamiss ang bahay probinsya, parang Little New Zealand dito, dami mong baka na makikita. Hindi man namin napuntahan ang mga lugar na nasa itinerary namin. Okay lang, ang mahalaga, nag-enjoy kami. Mas lalo na sa pag-welcome ng family ni Daphne sa amin. Alagang-alaga kami dito para kaming baby kung pakainin nila. Nanguha na rin kami ng libreng kamatis at saka mangga dito sa bakura nila. It's time to go home na guys! Bye-bye Ilocos Sur! Papalaban na naman ang asawa kong Sri Lankan sa mahabang biyahe. At dahil fourteen hours nga papunta sa Ilocos Sur, fourteen hours din pabalik sa Atimonan. Pagod ang mga buwaya, lahat sila tulog. Wala pa sa kalahati yung tinatakbo natin. Pero ayoko matulog kasi kailangan kong kurot-kurutin itong asawa ko. Naisipan nga namin kumain muna at mag-stop over dito. Hindi pa tapos ang Holy Week pero grabe ang dami ng tao dito pa uwi na Manila. Paano na lang kaya bukas end ng holiday, di ba? At syempre hanggang dito na lang ulit muna nagtatapos ang video natin. Sa susunod na tour na lang ulit tayo magkita. Bye-bye!